Si Paring Joe ba? Wala, wala ni kabalo si Paring Joe.
Iprang, iprang na to.
Patilawan, patilawan ako.
Ah, sige, sige. Paring Joe, dali god. Tilaway siya na ba? Ikaw timpla.
Buwan ako sa salmon.
Ayo kay Mike ka mo timpla.
Na may kontra mo.
Mike ka mo timpla Paring Joe, ug usay usay lasa na Paring Joe. Kay sinabaw man ito ni Paring Joe.
Wala.
Oh, tilaway, tilaway. Yatag pre.
Wala to ka no.
Ah.
Pati pala, oh.
Kini.
Okay ra ba?
Pasig maalat ba?
Kini oh.
Eh.
Daghan na pro sili.
Pasig maalat ba? Eh, tilaway sa kay sakto bas timpla.
Ay, butang sili daghan. Ah, grabe pila pag sili. Gi.
Maalat dili.
Unsa man ni?
Ha? Maalat?
Tilawi.
Ikaw, ikaw lang kay ula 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 ko ibang lasa.
Isakto sa timpla. Tilawi ba?
Ha?
Ah!
Ha? Okay ra? Okay ra?
Pagkanindota pero buyag.
Ah, nindot kayo. Sige, sige, balik pre.
Ha? Ikaw na po tilaw.
Nindot, nindot pre. Biya ko pre.
Dali. Bebe, kaingon jud ka.
Ganahan, ganahan siya, pre. Ganahan. Unsa man?
Ah, sarap! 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 Sarap pre. Tilaw pre. Tilaw eh.
Siya may Tara.
O ano? Ah, ano sa na?
Naunay ko na. Napay sili.
Ay, masa Ha? Ay, gisilian mo ni mo pa rin Judy ay.
Napay sili.
Dugaing tubig.
Ha?
Ay, tubig yan.
Unsa pagdunga na to sa tubig at tanawa ko na oh, napuno na ba ng kaldero?
Duga niya.
Sa pagdunga ka ng tubig.
Di iya mo gong iya mo gong gisilian god.
Duga
Di okay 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 ra okay ra.
Usa usa ano pagdunga ng tubig mo mo Ayaw.
Ay na ka puno na, puno na. Puno na, puno na.
Dungagan man nimo na maawas na
Di masarap pa diyan kay sili, sili mga idol.
Gamay lang, gamay lang.
Ya, tiya kra.
Gamay lang.
Something wala.
Si, si
Gamay lang.
Ayaw.
ayaw na, ayaw na, ayaw na.
Oh, tlaw sa po.
Oh, tilaw isa mo, tilaw isa mo.
Hibira ka lagi ka. Igo igo.
Oh, gi gi ka, gi gi, gi ko ra ka ba, gi prang. Oh, unsa man?
Oh.
Sarap.
Oh, tanawa.
Kulang tubig.
Oh, sobra. Ha?
Ayaw, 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 ayaw.
Kulang tubig.
Dunga ka yung tubig.
Ay, ay, ayo, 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 ayo na.
Butang na ko kasi gamay.
Kulang tubig.
Ne?
Ayaw na, ayaw na. Tama, tama na, tama na.
Ha? Tama ra?
Tama na.
Ang sige.
Ah, oh, tanawa ron. Oh.
Masarap nga.
Ay, tama din no. Ay, buka.
Oh, oh, tilawin na ni. Oh, makaingon na na kulang yung asin pa gamay.
Biya ko, biya, biya, biya ko tilaw eh. Ako tilaw eh.
Makaingon kulang pa yung asin gamay.
Ako lang yung kasi pre.
Na, udah, ingon mo tao duwagan pag tubig, duwagan asin.
Mm. Lagyan mo ng asin kunti. Lagyan mo ng asin kunti.
Uy.
Oh, de. Oh, bukal-bukal oh.
Okay, okay, okay.
Okay, kay mga taron.
Ah.
Napay kan oh.
Uh.
Ana, naglungag ka?
Ya.
Uy, tara.
Oh, eh, malalag.
Ano ba, ano ba, ano ba?
Malungag kita.
Tara pareho, lungag.
So mga idol, oh, nami
Kanon mais.
Alangan sige na tag-inom, mo lungag.
diri sa nami diri sa amuang uyuan mga idol.
Oh.
So naglungag may ano, nagluto mi diri sinabaw mga idol.
Nagluto ko.
Nagluto pa rin Edgar.
Nagluto ko.
Luto mga sinabaw.
Ta kulang kalayo no.
Ay, kulang kalayo yo.
Tama na yo.
Ay, tama na.
Kulang kalayo. Ulang.
Namong uyuan oh.
O mo na kung uyo ano, gadalag kahoy, daghang kang kahoy.
Oh.
Dami kahoy oh.
Daghang kahoy.
Oh, wala.
Okay na na pre?
Ha?
Mo ni akong uncle oh.
Oh,
Sige.
Oh.
Amo ni mo yun, Ah.
Oh, yung mo ni uncle ako. Mm, yun ako ni oh.
Ay, ikaw na tilaw.
seventy-two years old.
Oh, seventy-two.
Oh.
Abi na ko itito.
seventy-two.
Ah, seventy-two.
seventy-two. Mo ni ang balay dire mga idol oh. Kadto ni mga idol, among gisuroy siya dire. Oh.
Kay wala uyab.
Oh.
Kinsa available.
<laughs> Unbelievable ah.
Asa na available na.
So, thank you kayo mga idol.
Patilawan ako sa niya siya.
Oh, tilaway sa, tilaway sa iyo.
Oh. Patilawan sa ako na siya.
Tilaway sa iyo.
Oh.
Tilaw.
Hindi, kay ana mo ng mga laki no.
Tilaw na. Mga unta.
Oh. Kung sakto na.
Ah, pwede, sarap.
Kada.
Pwede tamaa.
Oh, tama, tama ra pre.
Tama na kayo.
Oh, sige, sige. Oh, thank, oh, thank you kayo.
Oh, di, kaon eh.
Mga ano sabi mga idol?
Dapat mo idol.
Okay.